What's up, guys? Magandang hapon sa inyong lahat, no? Ito, may nangyayaring hindi natin inaasahan sa ating sinusubaybayang vlogger na hinahangaan natin, si Harabas. So, sasabihin ko sa inyo totoo kasi meron po akong source dyan tungkol doon sa mga nangyayari. Kaya makinig kayong mabuti kasi dito isisiwalat natin. So, yan. Stay tuned sa ating mga video. So, alam naman natin, di ba, na yun na nga, nagsalita na ang bawat panig tungkol sa nangyayari. So, ngayon ito, pag-uusapan natin kung ano ba talaga. So kanina kasi guys, dito kami galing na namintura kami. Ayan, ito pininturahan namin. So ito yung pinagtatrabahuan namin. Ito yung kasama ko. Ayan, pogi yan. So ayan. Bago natin pag-usapan yung iba, dito muna tayo. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung mga ginagawa namin. Ayan, ginagawa namin to. Ay, mga kisame na yan, pinag-aayos namin. At ito mga gilid na yan, ayan, pinipinturahan namin. So ayan. So ito yung mga unit na pinagtatrabahuan namin, guys. So ito, yan, pininturahan namin baseboard kasi nangitim na. Ayan, pati itong CR. So pakita ko sa inyo yung CR. So ayan. Ayan, ito ang CR na pinagtatrabahuan namin. So ayan, may salamin dyan. Tapos dito kanina, nalaman ko yung totoo. Kasi, ayan. Kasi ang katotohanan guys, ganito. Umabot kami kanina dito. Ayan. Ang dami din namin nagawa, lalo na yung kasama ko kasi masipag yun eh. Ayan, CR. Tapos dito tayo sa kabila. Ayon kasi sa nag ano sa akin, ayan, itong mga pakita ko lang sa inyo. Ayan. So, ayan. So dito kami kanina nagawa. Ayan, kung titignan ninyo, meron pang mga pinagpunasan dyan na hindi pa naayos, pero matatanggal din naman yan. So, yun na. Dito kami nagtrabaho kanina. Ito yung mga unit na ginagawa namin, guys. Kaya na-busy ako. Kaya pati yung pana ni Ramjo, eh, hindi pa natin nagawa. Tsaka yung ibibigay sana natin kay Harabas. So, ayan guys, ang totoo. Sasabihin ko na. So, hindi natin alam talaga yung tunay na nangyayari, no, sa kanila. No, kung ano ba yung dahilan. Kasi viewers lang tayo. No? Yung mga bashers dyan, no, nagsasabi na si Nice Guy daw walang utang na loob o walang respeto kay Harabas. Alam, hindi nasakop ng ano ko yan. So, dahil Masugid tayo na taga-subaybay nila at hinahangaan natin sila. Hinahangaan ko yung Katongganers, sila na hinahayaan ko rin yung hinahangaan ko rin yung Harabas. So, wala tayong karapatan mangialam sa buhay nila. No? Nanonood lang tayo. Nanonood lang tayo. Tapos bashers <laughs> lang tayo. Sigurado marami akong bashers. Maraming maiinis sa akin ito kasi akala nyo may sasabihin ako sa inyo. Wala akong sasabihin na ba alam ko dyan. Nagtaka lang ako bakit nawala ni si Nice Guy doon. Yung pala, no, makikita nyo naman sa video nila. Doon nyo na lang panoorin. <laughs> Hindi ko talaga alam, guys. Kahit nga ako nalungkot kasi nga, yun nga, nagpaalam ni si Nice Guy. So yun lang. Eh, sa sobrang kamaritisan ninyo, ayun, umabot kayo sa channel ko. Ayan, i-subscribe <laughs> nyo lang.